So ayun, good day mga pap. Mag-share tayo ng tip ngayon kung bakit sumasagad na itong ating brake lever. Bago pa naman yung ating brake pad or brake shoe na kinabit, pero sumasagad na agad tayo dito. Ang ibig sabihin nun, kapag sumasagad na tayo ay palitin na itong brake lever natin. Ito, dapat stock lang din para mas maganda yung pihit. Pero kung gusto nyo ng mga pamporma, marami naman dyan na replacement. Pero check nyo rin kung gumagana yung brake light nyo pag pinisil nyo to sa likod, yung brake light. Kasi may mga replacement na hindi siya na pag pinisil mo to, hindi gumagana yung brake light ng kaliwat kanan. Kaya ang payo ko, much better kung stock yung gagamitin natin. Kagaya nito, ilang taon na stock pa rin lahat ng ano, pati to stock pa rin yung gamit ko para ito kasi malinaw. So ayun lang, pag sumasagad na kayo, tapos bago kayong palit ng brake pad at saka brake shoe, ang may problema niyan itong brake lever lang. Magpalit lang kayo nito, eh, sabay nyo na kaliwat kanan para kahit papano maganda pa rin yung braking system natin. Hindi tayo malayo pag pumisil. Talagang nasa standard tayo sa pagpreno. For preno pa naman yung pinaka-importante sa ating mga motor. Kaya kailangan talaga nito na monitor natin. Pag lumagpas ka na ng 6 months pataas, pakiramdaman mo na. O hanggang 1 year naman yan ang capacity nitong ano, pag stock na yan. Akin, every year ako nagpapalit ng ganito ko para kahit papano tuloy-tuloy ang performance. Yun lang mga paps, maraming salamat sa inyong lahat.